Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Ating alamin ang mga anak ni Robin Padilla, anim o mahigit pa sa iba't ibang babaeng naging karelasyon niya at minahal niya noon at sa kasalukuyan. Una, sa dating aktres na si Miss Leah Orosa, ang kanyang anak doon ay si Camille Orosa. Si Camille ang panganay at pinakamatandang anak ni Robin Padilla sa isang aktres na si Leah Orosa. Sa kasalukuyan, si Leah Orosa ay nasa Amerika na namalagi at may ibang pamilya na. Last 2014, sa tulong ni Mariel Rodriguez, sinurprise ni Camille Orosa ang kanyang amang si Robin Padilla sa Pilipinas. At heto nga at nagyakapan sila. Mahigit 30 edad na itong si Camille Orosa. Ang kanyang trabaho sa Amerika, isang marketing director sa isang skin solution at wellness product. Sunod ay si Zinzin Padilla, anak ni Robin Padilla kay Liezl Sicangco, ang dati niyang asawa. Pinakasalan ni Robin si Liezl after niyang mapalaya sa kulungan at nag-convert bilang isang Muslim. Nakatapos ng pag-aaral si Zinzin sa Australia sa school na Bond University. Nakatapos ito ng pag-aaral last 2019 before pandemic. Ang kurso niya ay maging direktor ng mga films at movies. Pinagmamalaki ito ni Mr. Robin Padilla. Ang pinakamaganda, okay na okay ang relasyon ni Liezl Sicangco at mga anak nito sa kanilang amang si Robin Padilla. Queenie Padilla, anak din ni Liezl Sicangco kay Robin Padilla si Queenie. Naging active sa showbiz itong si Queenie sa ABS-CBN at lumipat sa GMA. Ang ilan sa mga TV show ni Queenie Padilla ay Once Upon a Time, Tum at Totoy Bato. Subalit, pagdating ng 2011, nag-quit ito sa showbiz si Queenie Padilla at nagpunta ng Australia. Converted to Muslim din itong si Queenie at nakapag-asawa siya ng Pakistani sa Australia. Sa ngayon, masaya si Queenie sa kanyang pamilya ngayon sa Australia. Sunod, Kylie Padilla. Isang sikat na Kapuso actress ngayon. Hanggang ngayon ay namamayagpag ang kanyang karera sa GMA Network. Isang anak din siya ni Liezl Sicangco kay Robin Padilla. Naging sangre din si Kylie Padilla sa sikat na TV show ng GMA na Encantadia at naging asawa niya itong si Aljur Abrenica at nagkaroon ng anak. At sa ngayon, aktibo si Kylie sa pagiging actress at leading lady sa GMA Network Kapuso. Ang unang TV show ni Kylie Padilla sa GMA ay ang Joaquin Bordado kung saan kasama niya ang kanyang tunay na ama na si Robin Padilla. Sa ngayon, ang kasama sa teleserye ni Kylie Padilla sa GMA ay si Gabby Concepcion at Jak Roberto. Mayroong anak din si Robin Padilla na lalaki kay Liezl Sicangco. Ito ay si Ali Padilla. Sa kasalukuyan, naninirahan ngayon sa Australia si Ali Padilla na may asawa na. Ang pangalan ng kanyang asawa ay si Hannah. Noong November 17, 2013, nagpakasal na si Ali Padilla sa asawang si Hannah Padilla sa Queensland, Australia. Sa kasalukuyan, masayang masaya sila bilang husband and wife na ngayon ay nasa Queensland, Australia.
Si Ali Padilla ay nag-iisang anak na lalaki ni Robin Padilla kay Liezl Sicangco. Wala nang iba. Napakagwapo din, may pinagman. Sa ngayon at pinakalatest, ang asawa ni Robin Padilla ay si Mariel Rodriguez. May dalawa silang anak, si Isabella at Gabriela. Masaya sila at syempre, kontento sa buhay. Abangan pa natin kung may pangatlo pang anak na darating si Robin Padilla sa kanyang asawang si Mariel Rodriguez. Kitang-kita sa mga larawan na happy-happy si Robin Padilla sa kanyang asawang si Mariel Rodriguez. O di ba? Talaga namang ganyan ang buhay. Masaya lang.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.